Sa U A A P ulit, sa kabila ng pagkalaglag sa season, matibay na bumwelta si Janrey Pasaol sa mga nagdududa at iginiit niyang trabaho lang ang F E U Tamaraws at napatunayan nila ito sa seven seven finish kahit wala ang isa sa kanilang Big Four na si B J Pre na lumipat ng koponan. Ang ibang detalye alamin sa eksklusibong pag-abante ni Jonas Lavarias.
Sports Now. Sports Now. Exclusive.
Sa kabila ng masakit na pagtatapos ng U A A P Season eighty-eight para sa F E U Tamaraws, mariing pinabulaanan ni Janrey Pasaol ang mga fans na nagsasabing bitter di umano siya sa pag-alis ni Veejay Pre at sa pangamba na hindi na makakapagkompetensya ang kupunan. Sa eksklusibong panayam ng Abante Sports Now, natawa na lamang si Pasaol sa mga nagsasabing hindi nila kayang manalo na wala ang isa sa kanilang mga key players. Aniya, ang kanilang focus ay sa laro at sa team effort kahit nawala si Pre sa lineup ngayong Season eighty-eight.
Um, <laughs> natatawa na lang ako kasi wala eh. Ngayon, ano masasabi nila sa amin, di ba? Eh, seven seven kami na wala yung isa sa amin. So, um, wala, wala na lang kami masasabi. Basta kami, trabaho lang kami ng trabaho.
Ani ni Pasaol, sa kabila ng mga pagbabago sa roster, nananatiling nakatutok ang koponan sa disiplina, teamwork at pagbibigay ng pinakamahusay na laro sa bawat laban. Kasama sina Kirby Mongcopa at Jedrick Daa na kapwa alumni ng F E U Baby Tamaraws program, ipinakita ng grupo ang dedikasyon sa court kahit sa harap ng mga hamon. Dagdag pa niya, ang kanilang layunin ay malinaw, trabaho lang at pagsusumikap, hindi ang mga opinyon o haka-haka ng iba tungkol sa kanilang mga kakayahan. Sa kabila ng lahat, ipinakita ni Pasaol at ng F E U Tamaraws na ang determinasyon at pagkakaisa ang tunay na puhunan sa tagumpay. Ako, si Jonas Lavarias, Abante Sports, Now na.